Tinap niya yung shoulder ko. Sabi niya, "Hey, we're watching!" Yesterday, um, during the coronation of Miss Universe, eto para, ano to, may lesson na rin naman tong nakasama. So, I hope that you will learn from this situation also. From this scenario. So, nag-start na yung, kaka-start pa lang ng Miss Universe na production nila. And papunta na ako dun sa pwesto ko, sa harap. Kasi nga katabi ko si Papa Nawat and some other uh, queens like Miss Globe and Fasay and and a lot more. And then, syempre dumaan ako dun na sa gilid para hindi ako dumaan dun sa mismong harap nila Papa Nawat. So dun ako, parang kunyari ito yung stage, tapos dito kami nakaupo, di ba? Dumaan na, umikot akong ganyan para dito na ako sa kabila. Uh, dumaan. Hindi ko na maharang yung panonood nila Mister Mario, Raul Rocha, and Papa Nawat. So, doon ako sa kabilang side. And then, uh, nando kasi si P-Champ. Minute namin siya. Yes, katabi ko lang, katabi ko din si uh, Engfa. And then, nakaano ako, hindi ako super tayo kasi nga alam ko na nag-start na. Pa-start, oo, nag-start na siya. Lumabas na yung ilang girls. Parang three girls yata yung lumabas na nun. So, hindi ako super nakatayo kasi alam ko may mga nanonood sa likod. So, naka, nakayuko ako na ganyan habang tinatanong ko si P-Champ kung saan yung place ko, kung saan ako upo. So, tinitingnan nila. Tapos siguro nagstay lang kami doon, like, hindi naman siya more than, more than ten seconds. Mabilis lang din naman. Tumayo din kasi si P-Champ nun. And then, so here's the kwento. A Filipino. I know that I know that he's, that he's a Filipino. Wearing na, I don't know if that's a sash or something, na may Philippines dito. I saw. Tinap niya yung shoulder ko. Sabi niya, "Hey, we're watching!" Ganon talaga yung pagkasabi niya. Gusto ko sanang sumagot. Kasi, I know, parang sa sinehan lang, kapag dumaan kayo, yuyuko ka, di ba? So, it means you respect the people at the back na nanonood. Pero for that person to tap me and and ang rude ng pagkakasabi, kasi there's always a polite way to ask. Parang, uh, excuse me, please, um, a lot of people are watching. Um, please, can you please lower down? Alam ko na Pinoy siya. Kasi, alam ko, I saw his face. And Josh, Josh Yugen, uh, another Filipino and a national director of some Miss Universe, um, franchise holder siya, si Josh Yugen, nakita niya yung situation na yun.
I was supposed to talk to that person, pero pinigilan ko na lang. Pero I was thinking about it up until siguro one-fourth nung show. Kasi, sabihin mo nang hindi ako yon. Pero, sa, tas may Philippines pa dito. Pero, sana as a person na lang, as a person, hindi na as a Filipino, we learn to respect each other. There is polite way and a nice way to talk to someone if you really want to say something. Or kung magpapa-excuse ka. Bilis ng tibok ng heart ko. Hindi kasi ako war freak. Hindi ako war freak. And I really saw that person. I know who he is. Ang lesson lang dito, maliit lang yung mundo. Hindi natin alam kung yung tao na yon na ginawa natin ng masama, makakasalamuha ulit natin. So, always, always be good.
So inyong napanood mga kapolitika itong palive ni uh, Emma Tiglao dito sa kanyang social media account na kung saan ay nagkwento siya doon sa kanyang uh, hindi magandang karanasan sa Miss Universe twenty twenty-five venue na idinaos dito sa bansang Thailand. At nakita nyo rin on the other side yung kanyang uh, pagdating dito sa Pilipinas sa Ninoy Aquino International Airport kasama itong si Nawat. So napakarami yung uh, sumalubong sa kanya at talaga nga namang uh, miss na miss ng uh, mga Pinoy itong ating uh, kababayan na nanalo dito sa Miss Grand International twenty twenty-five na ginanap rin sa parehong bansa sa Thailand. So pag-uusapan natin mga kapolitika itong uh, sinabi niya, nagsumbong siya dito sa kanyang uh, social media na merong uh, Pinoy na kung saan sa tingin natin or sa tingin niya ay nabastos siya dito sa naging approach sa kanya nung uh, kababayan natin na doon sa venue ng Miss Universe. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At usap-usapan nga po sa social media mga kapolitika at tinatanong ng mga netizen kung sino di umano itong tinutukoy ni uh, Emma Tiglao na hindi maganda ang naging approach sa kanya doon sa venue ng Miss Universe dito sa Thailand ditong mga nakarang araw dahil uh, nabastusan siya na kung saan ay yung pag-approach sa kanya is parang sinigawan siya. At in fact, hindi natin alam kung kilala niya ba si Emma Tiglao or talagang ganun talaga yung kanyang uh, behavior or hindi siya panatiko ng Miss Grand. So, ang sabi nga ng mga netizen ay dapat daw na pangalanan ni Emma kung sino yung gumawa sa kanya noon kasi masasabi natin na very disrespectful ang kanyang naging asal dito sa ating kababayan na nagbigay ng karangalan sa ating bansa. Pero ang gusto natin dito kay Emma mga kapolitika ay Uh, very transparent siya no sa mga nangyayari sa kanyang buhay, especially dito sa Thailand kasi hindi naman mga Pinoy yung mga kasama niya. Yung mga kasama niya dito ay yung mga staff ng Miss Grand International, kung kaya lagi siya dito sa kanyang social media account para makipagkwentuhan sa kanyang mga supporters. So yung ginawa ay hindi talaga katanggap-tanggap, at ang nagustuhan ko dito kay Emma ay very professional pa rin siya at napakakalmado, kasi kung ibang tao yun ay baka pinatulan niya na yung uh, Pinoy na yun na nandun sa venue na kung saan ay uh, binastos itong ating kababayan na si Emma Tiglao. So nagustuhan ko mga kapolitika kasi masasabi ko na si Emma ang nagtataglay ng isang quality ng isang tunay na beauty queen. Kung kaya walang duda na siya ang kinoronahan at ibinigay sa kanya ni Nawat dahil nagustuhan ni Nawat yung uh, behavior ng ating kababayan dito sa Miss Grand International. So nandito na po si Emma Tiglao sa Pilipinas at uh, nasalubong siya ng ating mga kababayan kanina at itong si Nawat, miss na miss na ng ating mga kababayan yung uh, si Emma na nagbigay ng karangalan sa ating bansa at iwinigayway talaga yung bandila ng Pilipinas doon sa international stage at pinatugtog pa nga in fact yung ating uh, national anthem doon sa M G I Hall during the coronation night dito sa Miss Grand. So excited at uh, tayo para dito sa mga susunod na mga uh, projects, sa mga susunod na mga development, mga world tour ni Emma Tiglao na kung saan ay uh, patuloy nating ihahatid at i-update dito sa ating YouTube channel. So tayo is nainis at nalulungkot bakit ganun ang naging asal ng ating kababayan dito kay Emma. Pero on the other side naman is tayo ay natutuwa na kahit ganun pa man ay yung attitude, yung behavior ni uh, Emma, yung kanyang character ay nandun pa rin talaga ang uh, uh, isang ugali ng isang tunay na beauty queen. Okay? So yun mga kapolitika, kasi ang isang tunay na beauty queen ay sinasabi nga natin na hindi lang nasusukat yan sa corona na nakapatong sa kanilang ulo. Nasusukat din yan doon sa kanilang mga qualities, sa mga behavior, sa kanilang, uh, kumbaga yung queen, queenly character inside. Hindi lang yung panlabas na anyo, hindi lang yung mga superficial, yung mga glamour. Kung hindi, ang tunay na kagandahan ay nasa kaloob-looban pa rin ng tao. Do you agree mga kapolitika? At sa tingin nyo ay dapat na bang pangalanan ni Emma Tiglao yung taong yon na nang bastos sa kanya doon sa venue? At ano rin ang inyong maging reaksyon dito sa naging asal ni Emma Tiglao? Kayo po ba ay humanga sa kanya? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At narito po ang mga kaganapan sa arrival ni Emma Tiglao matapos ang kanyang uh, historical na pagkapanalo dito sa Miss Grand sa Thailand. At kuha po ito dito sa isang page sa social media.
Sir Papanawa.
Mary Tiglao, Miss Grand International!
First of all, I would like uh, to say thank you very much for support our art, to help support Miss Grand International. And I bring the all your winner coming back now. Uh, Emma Tiglao. Okay. Are you happy to see her?
Thank you, thank you very much. Maraming maraming salamat po. Alam niyo po, itong tagumpay na ito ay tagumpay po natin lahat.
Boy, lapit mo yung mic.
Kaya maraming the power of Bayanihan. We got the back-to-back victory. I hope to see you all tomorrow. Yeah! The Grand Parade. And C J Opiaza and a lot more queens will be coming there. Also, my first runner-up, Gachibal from Thailand. Yeah! Oh, kaya I hope to see you all tomorrow.
Thank you so much.
Thank you. Oo nga eh, mamaya pa ako four. Taray.
Thank you for the back to back.
Back to back to back. Emma Mary Tiglao, Miss Grand International!
Dito rin!
Ako naman? Ba, di kasi kayo nanonood. Eh, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. This is Emma Mary Tiglao, Miss Grand International!
Oh!
Wow, hindi nagpapakabula ako.
Eh, paano na mismong food?
Ang dami, ang dami kong na-miss. Um, sinigang, my favorite, kare-kare, adobo. Ano ba ba, ang dami. Pero I'm so thankful that M G I people are very generous and talagang napaka-maalaga po sila. Parang my second family nasa Thailand ako. Kaya kung uuwi ako parang mamimiss ko rin talaga sila. But I think in a few more days, if I'm not mistaken, I will be coming back ulit. And And I will be a guest, special guest sa kanilang Miss Grand Provincial Pageant.
Emma, until when?
Homecoming sa mga Thai fans.
Emma, until when ka rito sa Philippines?
Um, I'm not sure of my schedule yet, but I think I will be coming back on the twenty-ninth, and I think overnight lang naman for the pageant. And on December seventh, I will be also coming sa Miss Grand Phuket, where Racha Bell competed. Pabalik-balik lang. Pero we have homecoming parade tomorrow, and on the twenty-fifth, we also have another homecoming parade sa aking hometown, Mabalacat City. Kaya piki-piki tamo po weekend, twenty-fifth of November.
Ayan.
Ang dami, kota ko eh. You know what? I'm so thankful and grateful to the Thai fans, my T M family. Every time na nakikita, every time na may event ako, they're there, they're waiting outside and giving gifts. Very generous. And I really love them, genuinely. And grabe sila mag-alaga. Sobra. Especially mga Pinoy, magpapinoy. Ay, oo nga, baka wala. Dalawa na. Thank you, everyone. Thank you for coming here.
Emma.
Guys, magdaan lang po tayo, ano lang.
Yan. Yan.
Balik na natin sila.
Video muna kami, video.
Kami, video muna. Wait lang, wait lang, wait lang. May video sila.
Mag-video lang sila.
Wait lang, mag-video lang sila.
Mag-video lang sila.
Wait lang.
Mag-video lang sila. Oo.
Emma Mary Tiglao, Miss Grand International! Salamat po.
Itong side naman sila.
Oo.
Fans, dito kayo, tapos si Emma dyan. Kami naman. Ah, fans, dito kayo sa likod. Oh, wait lang, wait lang. Muna kayo dito sa amin. Be, kami muna, be. Be, video muna.
Kaya mo na. Bigyan mo na sila.
Careful lang po.
Nagkakagulo na si Emma.